Diyos na makapangyarihan, dakilang hari, kailanman.
Taon-taon tuwing pista ng Paskwa, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa Jerusalem.
Diyos na
At nang labing dalawang taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa.
makapangyarihan, dakilang hari, kailan
Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakala ng isa na si Jesus ay kasama ng isa, nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang malaman nila na hindi siya kasama, siya'y hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala.
ang dakilang hari,
Hindi sila, hindi nila siya matagpuan kaya't bumalik sila sa Jerusalem upang doon hanapin. At ay ikatlong araw, natagpuan nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ng mga guro. Sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa na kami ng iyong ama sa paghanap sa iyo." Sumagot siya, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at ang isang masunuring anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Ang pagkakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem, Kamarera, Kapilya ng Banal na Mag-anak, Barangay Kapipisa, Tanza, Cavite.
Saan mang labanan.